Meron po akong gulong para sa owner ko, no? Ito po. Ano. Bali, ang size ng gulong ng owner ko po is one eighty-five R fourteen. Ayan, no? Ngayon, meron din ditong gulong na parehas ang size. Uh, branded din sa uh, Yokohama. Napakakapal pa. Siguro mga ninety percent na. Ang problema, na running flat yata ng customer. Kaya nagpalit na at hindi na siya oobra sa tubeless. Pero oobra pa siya pagka nilagyan ng interior. Ito po ang damage niya. Ayan. Bali, sira na yung mga ply niya. Ayan yung ply niya. Putol-putol na. Pero, ayan, ayan yung ganyan ang haba na. Ayan. Tapos ito, may konting tuklap. So, na running flat. So, hindi na talaga oobra pagdating sa tubeless. Pero ito, pwede po siya pag nilagyan natin siya ng interior o tube, no? Pero ito po, hindi ko po ina-advise to na sa mga ibang customer, no? Kasi baka magkaroon ng disgrasya para sa kanila. Pero ito po, ilang beses ko na nung nasubok, no? Kahit na sabihin natin may hiwa siya na ganito kahaba, pahabang ganyan, nagamit ko na po yung ganong klase ng gulong, no? Kinabit ko sa owner ko. Hanggang sa naupod siya, hindi naman siya bumigay. Kaya ito, susubukan ko uli na pakinabangan to, sayang naman kasi. Pero hindi tulad nga sinabi ko, hindi ko po ina-advise sa iba na mga customer kasi kailangan kasi dito uh, veterano ang gagawa ng paraan para mapakinabangan. Pero ipapakita ko po sa inyo kung paano ko mapapakinabangan at ikakabit ko sa owner ko, no? At ganoon na rin po, nagpapasalamat na rin po
Pandemya talaga eh. Yung time na yun eh, kahit sinong negosyante na ano eh.
po, no, ipapakita ko po sa inyo kung paano, paano po ang gagawin para mapakinabangan itong gulong na to na mayroon siyang damage, no? Ito, ayan. Ayan yung damage niya, no? So, bali, ang una natin gagawin ay kukuha po tayo ng gulong na nylon, no? Pansapin para sa gilid niya. Ito, ito katulad na itong gulong na to, no? Kukuha po tayo dito ng kapiraso sa gilid niya para nakakulma dito rin sa gilid ng gulong na to, no? Kasi dito ang tama eh. So, kukunin natin itong portion na to. So, ayan, no? Bali, pag nagtabas po tayo ng pansapin ay may technique yan. Kailangan yung pinaka dulo niya ay medyo uh, matalas para mapil, no? Ang purpose niyan, pag isinpin, para hindi siya ma masugat yung tube o yung interior na isasapin natin, no? So, ito, tatanggalin pa natin to para hindi siya makasugat. Yan.
So, ayan. Bali, nakakuha na tayo dito ng pansapin para sa gulong na to, no? Ito yung damage niya, ayan. Isasapin natin na ganyan yan, no? Yan, para nakahulma siya. Nakahulma siya sa gulong na sasapinan. So, bago natin ilagay, kailangan kumuha muna tayo ng pansapin din, no? Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan. Ayan, kapapil yung pinaka mga dulo niya. So, dulo niya. So, ayan. Sasapin na natin. Pero dapat yan, lalagyan natin siya ng rugby, no? Rarugbyhan natin para dumikit. Ganun din pagka ikinabit, isinapin natin to, to sa gulong, no? So, pag nilagyan natin siya ng rugby, ito na ang kalalabasan niya, no? Ayan. Ayan na siya. Magkadikit na silang dalawa, ayan, yan, para hindi, hindi sila maghihiwalay. So ngayon, since na ready na po siya, itong pasapin natin, lalagay na po natin siya sa loob ng gulong, no? Ito yung pinaka damage area niya, ayan, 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 yung mahaba na yan, no? So bali, pag nilagay natin yung sapin na yan, ito, ayan, full, uh, nakalapat na yan eh. Ididikit po natin siya ng rugby, no? Kahit ano, basta hindi lang siya umalis sa pwesto, kahit anong pandikit, ito katulad nito, uh, lock type, no? So, i-condition muna natin yung ibang may mga sira. Ito katulad ito, tuklap. Medyo tuklap siya, no? Bali, ididikit muna natin siya ng lock type. Ayan. Nakadikit na. Nakadikit na. Then, ito, para hindi rin siya umalis ng sapin na to, since wala tayong rugby, no? Dikitan natin siya ng lock type, no? Gilid-gilid niya. Ayan. So, ayan, no? May condition na natin yung sapin niya. Then, yung inner tube naman. Ito yung magiging inner tube niya. So, kailangan pag naglagay tayo ng inner tube, kailangan condition din. Walang magano'ng maraming butas at kailangan medyo bago. Yan. Para safety safety, no? Since na yung mga tube type, katulad ng sa panjeep ay mga flaps siya kapag uh, nilalagay ng interior para hindi mainitan. Ito wala po siyang flap, no? Kaya ang gagawin natin, ang pinaka-flap niya, ito. Ito. Bali, isang buong interior din siya, no? Ang gagawin natin, itong buong tube na to, gugupitin din natin to rito sa gilid niya. Gilid niya ng buo paikot. Pag nagupit niya, itong kalalabasan niya. Ito yung magiging sapin niya, no? Yung pinakabalot niya para safety safety. At actually, ito talaga yung binalot ko sa mga dati ko ng gulong na, yun nga, katulad niyan kakapal, napakinabangan ko pa ng biyabiyahe. Ilang beses nakabiyahe ng Zambales, Mandaluyong, sa isang organization, no? Sa S B P W M. Kaya meron po akong maintenance sa gulong kasi nakakuha ko ng mga gulong na ganito, nire-remedyo ko po ng ganito. So pag binalot po na natin to, kailangan masinop din, no? Hindi basta-basta balot. Hindi siya yung mag-iipit sa loob. <clears throat> Kailangan lapat na lapat siya, no? Para hindi rin siya mag-cause ng ipit na ikapaplat mo din, no? So ganito po siya, no?
Dito ko po siya ipapalit, dito ko siya ikakabit, no. Yan. Kalbong-kalbo na rin kaya kailangan ko na siyang palitan, no. So, bali, kailangan muna natin, bago natin ikabit, ay lagyan po natin ng langis yung gilid-gilid niya para suwabe yung pagkakakabit. Yan. Kabilaan yan yung mga para madulas, tsaka walang sabit dun sa mags niya. Kinabit na. Pag na-align na natin, naayos na natin, saka natin lagyan ng hangin. Medyo So ayan, no? Bali forty ang ilagay natin, no? Ayan. Ang maximum niya talaga sixty-five, pero forty lang nilagay natin, no? Standard. So ayun na po siya, no? Bali eto, medyo may konting bukol, konting-konti lang naman siya, no? Ayan, ayan. Kaya yung ibig sabihin niya yung may damage. Pero sa kapal ng sapin na nilagay natin dyan, may ply. Kaya safety po siya, hindi siya bibigay, no? Ganito ka siya kalapad dito, eh, no? Kailangan nga lang, kailangan marunong kang makiramdam, then lagi mo siyang i-check pagka long distance. Pero eto, nasubok ko na po talaga to sa owner ko, no? Hindi nga lang natin ina-advise sa iba kasi kailangan maayos ang pagkakasapin for safety natin. Kakabit ko na po siya, no?